Good morning, good morning mga idol. Dito, magluluto na naman tayo ng lutong toyong itlog. Yung routine natin pagka Lunes. Tahong, Martes, ano, ah, longganisa, at itlog. Ito ngayon, lutong toyo na naman itlog. Mga, mga tao. Ilang tray ito?
Apat.
Apat na tray na itlog, walang kamatayang itlog. Tapos, uh, mamaya, marami tayong nahulog na mangga. Mahangin eh. Magsisigang tayo ng mangga na manok. Puro legs, kuha ka sa palengke. Ay, order na ako. Tapos, uh, may, si, dala ko yung kagabi. Kung kumakain man ako, kinukulit ako ni Kulokoy dahil nakita yung in-upload kong bata dyan, tabi ni Jeffrey. Uh, bibigyan daw ng tsinelas. Sabi ko, sige, sabi ko, dadalhin ko na bukas ng umaga. Apuda, sabi niya, ako, bukas, uh, pagkatapos kayo sa eskwelahan, pupuntahan kita sa farm at ako yung magbibigay at may bibigay pa akong iba doon sa mga bata. Sabi ko. Nagulat ako sa kanya na yung kasing nakikita ng bata sa mga lolo, nanay nila ay yung maganda talaga. Yung ginagaya, ginagaya ka, isa napakagandang halimbawa. Sabi ko nga eh, naano ko sa, na-inspired din ako sa mga apo ko, pati yung pula, yung cross na pula, galing pala kay Bia yun. Par, uh, madami din pala si Bia, yung apo kong panganay, kaya kinuha tayo ni Rudy. Good morning, good morning mga idol. Ito may bisita ko maagang nagbabike taga Mexico mga idol. Ito pa. Nalumata kapugian ni idol dito. Ano pangalan mo idol?
Jonathan, idol.
At taga saan Mexico?
Mexico, Parian, Mexico.
Parian, no? Ano pa?
Mm.
Jomar po. Pa Mexico po.
Jomar.
Mexico kami.
Ayan, Mexico, malapit doon sa gasolinahan kung isa, ano? Sa San Antonio.
Oo, sa may San Antonio.
Good morning, good morning. Yan. Ma ma nagkape na kayo, ha?
Idol.
Oo.
Ay, kayo, nagkape na kayo?
Opo, idol.
Ay, ito, taga uh, Mexico rin to. Sa Mexico?
Pangatlan po.
Ayun, ah, mahaga namamasyal yung mga biker na to. Ayan. Magkape muna kayo dyan, ano? Magja-jogging muna si Idol. Ang po, mahagang kay ganda, ang pupogi ng mga bisita ko, mahaga.
Morning po. Good morning, good morning.
Ayan. Na po ako mga idol, ang ganda ng umaga. Ayun, nabitawan na pala ni, ano yung ano ko, mga pikak ko, ni Rahul, yan. Ayan po sila, nasa bubong. Mahilig dito sa bubong mga idol. Ito yung ubas ko, tin- kinalbo ni Rudy para daw magbubunga. Ayan, ang gaganda. Good morning, good morning. Ayan po, ang ganda. Jeff, pa, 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 ano mo nga, ano, mag, ako dito kukuha ako ng bulaklak ng kalabasa, pasimot mo ako dyan, ano.
Ito po, yung mga pagkaumagang kay ganda. Yan, relax mga alaga ko, pati yan. Ayun, relax lahat mga idol. Yun, nagbibilad yan. Ito po, nagbibilad yung aking mga pikak. Pikak, pikak. Ayan po sila, ang gaganda. Napakaganda ng lugar ko dito mga idol. Ayan po yung mga aking mga pikak. Relax sila. Tama yung pagkain. Ayan, tama yung halaga, panghalaga sa kanila mga idol. Good morning, good morning. Ayan, ang haba. Ito yung mangga na, ano, yung mal, pang pansisig, yung maliliit na ito. Nagtanim din kami ng ano dito, kamatis, okra, kalabasa. Dahil dito, ang kalabasa kasi ngayong panahon na to, hindi na gaanong nagbu, uh, gumaganda dahil sa mainit na yung panahon. Pero dapat, dapat po, ano, ang, ang, kung may lupa kayong na yung hanggang alas diyes lang nakabila, naka, nakapahinit sa araw. Tapos nun eh, maano na, sisilong na sa bandang ano mga idol. Yun, gaganda yung halaman. Hindi yung solid siya nakatangad sa araw. Yan. Good morning, good morning. Kaya ako hindi ako nawawalan ng bulaklak ng kalabasang walang kamatayan dahil dinidiskarte ko yung pag ano na. Good morning, good morning. Ito, nabanda ako dito. Sobrang lapo ng tubig mga idol. Yan. Ang ganda ng mga bibi ko. Ayan, nag, yun. Ayan. Saan ka magsisimot ng bulaklak ng kalabasa? Ako, kahit na ano lang, pang ano sa baw ko lang soup. Ano. Ito po si Mamboy ko mga idol. Oh. Mahagang nag... Ang dami pa nakasako doon, Mamboy.
Eh, rinireserba ko.
Rinireserba mo. Ang daming kangkong mga idol.
Nakata nakatadtad na ko yung umaga ng umaga eh.
Ah, nakatadtad ka na.
Oo, na umaga ng umaga, nagtadtad na ko.
Nagkape ka na.
Kape na ko.
Marami tayong kape ha. Nasa ano, bila. Ay, mga, mga, mga ano yan ha.
Hindi, may malaki.
Imported yung, yung kangkong na yan, ano.
Hindi oh, pula.
Pula ba? Ito, puti oh. Yan, puti oh.
Pula-pula po, kaya lang naggagawa ng puti. Eh.
Pag, pagkikuha mo kami ng puti, eh, para magsigang tayo ng mangga mamaya, ano.
Opo.
Tapos, uh, uh, sina, yung mga, yung mga anak ko nagpapaluto ano, si yung buso ko, yung apo ko, na kare-kare. Kukuha ko ng puso na saging doon.
Oo.
Oh, good morning, good morning. Ito, nagja-jogging ako. Ang daming bunga ng mga kalamansi, oh.
Ito ang taas ng tubig mga idol. Good morning, good morning. Ito yung mga bibi na naglalangoy-langoy sa ano, sa tubig. Ayan, good morning, good morning. Oh, ayan, ang ganda-ganda. Anong ulam niya? Oh, paksiw. At saka,
Ginisang itlog na may sardinas.
sige na sa sardinas na itlog. Yan, good morning, good morning. Good morning, good morning. Ito yung aking mga tupa, binitawan na ni Jerry. Yun, ang dami ng anak doon. Nilagyan muna ng tali para hindi mahulog dito sa tubig. Yan po. Mga tupa-tupa. Good morning, good morning. Ayan, ang luwang ng pinagkakainan nila dito. Nakapaikot ng maraming ano, maraming uh, damo. Ayan, good morning, good morning. Ang tataba nila mga idol. Bata pa to eh, nagbubukal. Ito. Ang ganda-ganda. White and green and blue. Ito. Papakainin na ni Mamboy nito mga idol. Basta tayo ng bulaklak ng kalabasa mga idol. Magluluto tayo. Good morning, good morning. Ito yung aking mga mais, yun, oh. Mais. Kasamang okra. Yun. Ito mga idol. Inipan namin dito yung ano yun. Gusto ng kastahan ng lalaki, ano. Ayan, ayun, ayan. Ayaw pang pakasta ng babae, pero pagka na-corner nito mga idol, pagka umupo to, sigurado, mangingitlog na yan. Ayan po. Ah. Ayun. Pag namumula na kasi yung lalaki, ang lalaki pala nag-iit dyan eh. Yan, ayaw ng babae, pero pipilitan ng lalaki. Yan mga idol, oh, nayuyupi po yung ano, pagka binabangga nila yung mga tubo, yun. Adam, matibay. Laki ng katawan eh. Ayan, gusto niyang magpaka, ay kumasta ng lalaki eh. Ayaw pa ng babae, yan. Pero wala pong magagawa yung babae pagka gustong gusto na ng lalaki. Mga idol, good morning, good morning. Ayun.
Morning, good morning. Ito, mangunguha kami ng saging ni Naruti. Ito po, eh, pinabunan, kakainin ng mga uh, Bengala. Kukuha kami ng puso saging, magkari-kari kami. Kawi, kawi. Iyan. Good morning, good morning. Napakaganda rito. Pag naglalakad ka, iikutin mo lang ito, mga idol. Pa, oh, lang ganito na, no? As, kala ko si Rudy, si Raul pala, tsaka si Jordan, mga idol. Yan. Dapat mabitawan yung ano para makain yung mga daon-daon. Tingnan nyo na rin yung ano, yung saba, no? Kukuha tayo ng saba. Saging saba. Ayan po. Bandang lipat doon, maraming ano, puso, ano, dagdagan na niyo na, na nangihingi nanay ko. Magsisisig daw siya. At saka nangihingi ng talapia, at saka ito. Mag-ano tayo, magsasampling tayo. Good morning, good morning. Yan, malaki na to. Ah, pwede na rin yan. Yan, sige. Kunin mo na muna yan. Huwag nyo nga yan masira. Yan. Yun. O, bitawan mo muna dyan. Yan. Para kakainin ng mga Bengala. Ito pa. Pwede na to. Matanda na rin yan, no? Yan. Yan. Abutin mo. Sandali, sandali, sandali. Baka tamaan. O, game. Yun. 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 Sarap niyan. Mga sanay sa mga ano to. Ang sabi nga nung kinuha ni Sip, ano daw? Nagbabalat ng langka. Umalis ako sa Bicol, ganito ang ginagawa ko. Punta ako ng Pampanga, ganito pa rin ang... Iba rin si Jordan eh. Natatawa ako sa kanya doon sa TikTok niyang yun eh. Nagbabalat lang ng ano, langka eh. Sabi niya, ay ito pala senyorita to ah. Saba senyorita yun oh. Yun, senyorita. Senyorita. Um, ibulaklak ng kalabasa rito, yan. Yan po yung kay Jeffrey. Si Mamboy ko yun. Hindi pa tapos manguha ng kangkong. Yan. Good morning, good morning. Nahikot-ikot ko na to. Bandar maraming puso. Puso ng saging. Medyo mga bata pa yung saba. Good morning, good morning mga idol.
Hi, good morning, good morning.
Ito may bisita ako maagang
Hi, good morning po. San Rafael, Bulacan.
sa Rafael.
Hello po, San Rafael, Bulacan. Dito na ako, mga anak ko.
<laughs>
Ay, hello, shout out po sa mga anak ko sa California, sila Lane, si Prince, yung apo ko.
Meron siya.
At get well soon sa apo ko nasa ospital ngayon mamaya. Ako magbabantay sa iyo, apo nanay.
Oo, oh, ano ma? Oh, mga classmate! Nandito na ako kay Idol!
Ay, oo.
Hi!
Nandito nga kami kay Idol
<laughs> Hi, ganun.
Ah, magkapatid, magkakapatid kayo, no?
TikTok. Opo, opo.
Ito yung anak ni panganay mo?
Oh.
O yan, nagtatrabaho sa Clark, yan.
Good morning, good morning. Good morning, good morning.
Good morning. Ito, nung, nung nag, ano pa kami, ang tawag doon, nagtitinda pa kami sa baryo ng ano, maliit na tindahan.
Nang uh, grocery. Oh.
Nagdi-deliver na sa amin ng itlog ng Legon.
Ilang taon na yun? Mga thirty years na.
Ay, mga, mga thirty years. Oo, mga ganun.
Oh, ano? Ito, uh, hindi nagbabago mga idol.
Hanggang ngayon malakas.
Ayan.
Parehas tayo hindi nagbabago. <laughs> Gwapo tsaka maganda.
Ayan. Oh, ayan, ayan. Mabiro ito mga idol. Eh. Good morning, good morning. Uh, yan, ang gaganda.
Gusto ko yung idol nito. Tarararara. Yung
Ay, ganon.
Ay, ano to?
Idol. Good morning, good morning po.
Ha?
Kasaba cake, ha?
Kasa.
Thank you very much. Yan, oh.
Ah.
Ka, salamat, salamat. Yan, salamat.
Thank you po, idol.
Salamat. Hindi naman kayo nagka, nagkape, nagmamadali kayo.
Thank you. Hindi, okay na po. At least nakita namin kayo.
Ayun lang po nakita namin kaya busog na kami.
Ah. Ay, salamat. <laughs>
Kaya lalo na yan, kaya pwede mami matanda na.
Hindi na na pwede. Thank you, thank you. Pitas namin po sa saging at saka saging yan. Tatali na doon. Good morning, good morning. Magandang buhay mga idol. Good morning, good morning. Ang tataba, no? Ito, magluluto tayo ng bulaklak ng kalabasang walang kamatayan. Eh, yun. Bulanglang lang ito mga idol, bulanglang. Hindi na ako naglalagay ng bagoong mga idol. Yan. Ito, luto. Ito para sa kare-kare, kinakuha na namin ng puso. Dagdagan natin talong, ano tita? Maraming talong. Eh, punta ka rin, takal. Morning, good morning. Magluluto na tayo ng toyong itlog na may tomato sauce, tomato paste. Yan, may asukal. Lagay tayong magandang mantika. Yan. Bawang sibuyas luya. Ay, ay konti luya. Kuha konti luya. Bawang sibuyas, sili. Tama na yan, konti lang. May luya lang. Lagyan ng konti luya. Yun. Talagay tayo ng tomato sauce, tsaka tomato paste. Yeah. Yeah. Pakuluyin muna natin tomato sauce tsaka tomato paste. Tomato sauce, tomato paste. Hahalatan natin ng toyo nito mga idol. Lagyan mo ng toyo. Sige. Sige. Uh, toyo. Oh, tama na. Lagyan ng paminta. Hey. Good morning, good morning. Sige, dagdagan mo para ma uh, marami yun eh. Ito po. Maaga may dalang kape si Kuya, yan, no?
Wency, oh.
Binigyan ako, ano pangalan nung uh, pamangkin mo?
Wency. Pamangkin ko si Maristel Lansang.
Uh, tsaka, tsaka sino?
Uh, tsaka yung asawa niya si Ryan.
Si Ryan. Ito, si, hindi na masira, ano? Si Ryan.
Oo.
Yan, si Ryan, shout out sa iyo.
Oh, mabuti naman yan eh, no?
Oh, mabuti, mabuti. Ah, shout out sa inyo, kamo.
Oh, ialis ko muna itong ano ko.
Ito, nandito.
Oh, shout out, uh, Maristel, nasa Virginia, Virginia sila.
Nasa sila? Oh.
Eh, pinabibigay sa iyo to. Itong binigay sa akin to, pero sabi niya, bigay mo muna sa kanya, sabi niya.
Ah, at salamat, salamat, ah.
<laughs> Oo.
Yan, alam niya mapagkape ako, mga idol.
Oo, alam.
Yan. Ah, ay, na, na, ano muna, ayo, nakalimutan natin yung itlog.
Kasi,
Yan.
oh, sige, ano mo muna yan, baka masunog.
As, ayan. Oh, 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 sige, sige. Thank you, ah, thank you, thank you.
Mga five minutes lang ako, no, five minutes.
Oh, oh, oh. Ayan, good morning. Salamat sa...
Inom lang ako ng tubig na
Ay, kuha ang tubig, ano?
Yung hindi malamig, hindi malamig.
Mineral. Ay, marami. Yan, oh, kuha ang tubig, Ray. Tubig, Ray.
Punta ako ng Candaba.
Ah, bay, ano, anong gagawin mo?
Eh, di ba, nagbabike ako dito pagka ano, Candaba lang.
Oh, wow, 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 wow.
Sa umaga.
Ito, itlog na marami. Konti lang tubig, ano? Ayan. Oh, tama na, tama na. Sakto ba na, sakto na ba to? Pati sa mga gasolinahan?
Oo, oh, one twenty yan.
one hundred twenty to? Mm. Yun, mga idol. Ah, sukal, Ryan. Ryan, sukal. Naglalagay tayo na.
O na yung kaya na pa datang idol eh.
Kapilan. Sige pa.
Kay June pa mo siguro.
Ah, di bale. Sige.
O kaya early June, makanyan.
Oh, tama na.
Mga early.
Iyan, may asukal na manamis-namis.
Di ba June, mga datang na lang siguro.
Oo, magkape ka pa kaya?
Ali na ako, kahit ano mo.
Daan mo lang. Oh, sige, salamat sa kape, ha.
O tang pangadwa ko kay ah, uh, kata.
Oo, oo, tama, tama.
Pangadwa na, yung nanay niya si Missus Ay, Miss Apostol pa siya noon.
Anong pangalan? Ah, oo, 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 yung Misha Apostol. Kilala ko yun.
Oo, si Miss Apostol.
Yeah. Mga idol, ito, kain na po tayo ng itlog na lutong toyo. Ayan, oh, si Anderson, oh.
Ang kaya idol.
Kasya na sa'yo yan, dalawa. Yan.
Dalawa sa akin, mabibitin ako sa
Ay, uh, ano, ay, kuha mo ang kanin na. Ano, ang pangalan mo?
Dahil ka na sigaretan.
Tantan. Ayan, ito pala, ito na lang, ito na lang kay Idol. Ayan. Masarap ito. Ano? Ano to, Dag? Marami na. Lutong toyong itlog na walang kamatayang itlog, mga idol.
Walang kamatay.
Ang mantika natin yun, maganda, ha? Meron pa tayong bulaklak ng kalabasa. Hindi ko lang. Saan din na lang na ano. Yun mo yun. Hmm, saging. Matabang, wala tayong asin. Tabang pala yung linuto ko. Ba, ba't parang hindi itlog ng organic ito?
Boss, kada ako nakain na.
Ay, wah, mana, mana.
Sige, boss.
Mana pa, mana pa.
Sige, boss. Ba't na kami?
Hmm, sarap. Ako, kunin ko lang yung puti, ano, sa'yo na lang yung pula, ano. Okay. Kain na po tayo, mga idol, ha? Ang daming itlog yan. Adobo, adobo ni Ryan.
Kain tayo mga idol, yan, itlog.
Mahilig sa saging ito.
Hello. Morning.
Yung kaldero, ay yung, yung ano ko, parang may buhangin. Yung plato.
Hmm. Hindi yata pinunasan ni Ryan yung ano, may buhangin yung... Ano yung bulaklak ng kalabasa? Meron pa. Oh, sayote. Sandali, antayin natin yung bulaklak ng kalabasa. Kalabasa. Bulang lang lang, bulang lang. Oh. Oh, pareho. Oh. Naman namin yun kayo sayote, may may mo yan.
Bulaklak ng kalabasa, pampaba ng buhay.
Yung, yung pula sa'yo, ano, kung, gusto, kung ayaw niyo yung puting itlog, bigyan niyo sa akin. Ako gusto ko puting itlog. Yung balat.
O, kalabasa.
Huwag kang mag-alala, James. Marami yan.
Wala na, wala na.
Sige, sige. Mabsigo pa.
Kain ka lang.
Dito ka na mo.
Yaman nyo.
Manamis-namis, ano? Ang naman niya yan, ano? Ah, wala naman palang hindi masarap sa'yo.
Magtira ka naman, Tan.
Tantan, walang gana sa pagkain eh. Lahat gusto, tikman. Yan.